Hello mga kasari, kakabsat! Kamusta naman yung araw natin? So sa vlog na to, gusto ko pong mag-share sa inyo ng mga simple tips at nawa po ay makatulong po sa inyo ito dahil sa amin po ay malaki po talaga yung naitutulong ng mga ito. So number 1, ito yung dapat maging strict tayo sa mga rules natin dito sa ating sari-sari store. Bakit? Ito nakwento sa akin dati ng isang kong kaibigan nung hindi pa kami dati ulit nagsasari-sari store. So nagpapadeposit po siya ng mga bote. Pag may kumukuha sa kanya, umihiram, ganyan. So one time daw, meron daw siyang isang kakilala na nakiusap na wag nang deposituhan kasi nga ibabalik naman yung bote, 'di ba? So pumayag siya. Ang nangyari, nung time na kinukuha na daw po yung bote, so sabi niya daw kasi ng customer niya, alam niyo ba na hindi kayo nagbibigay ng bote dito or nagpapahiram ng walang deposito? So ano ba yung pinoproblema mo ngayon? Kahit naman hindi ko ibalik yung bote, ay may deposito naman. So yun, nagkaroon sila ng talaga, problema <laughs> ng away. So yung isa sa masasabi kong napulot ko talaga na lesson nung sinabi niya sa akin ay kung, example nga natin, di ba, kung nagpapadeposit tayo ng mga bote, dapat kahit sino or sa mga customer natin, ganun yung ipatong or ganun yung ipatupad natin na batas or rules sa kanila, di ba? Dapat kailangan nilang magdeposito o kaya naman may ipapalit silang bote. Para naman sa susunod na pag binalik nila or hindi na nila binalik, alam natin na merong deposit yon. Kasi minsan dyan nagkakaroon ng problema pag medyo magulo yung usapan o kaya yung rules na pinapataw natin sa ating sari-sari store. So, yan yung number 1. Dapat maging strict tayo. So, kung nagsasarado tayo ng ganitong oras, ganito tayo magsarado palagi kung kaya natin, di ba? Kung ganitong oras tayo nag-open sa umaga, so kung kaya natin, diretsuhin natin yan para hindi malito yung mga customer natin. So, may mga dapat pattern tayong sinusunod. Para sa akin po, <laughs> opinion ko lang po ito, dapat may mga pattern talaga tayo na sinusunod sa ating sari-sari store. Parang sa pagpapautang, di ba? Kami dito, mula nung nag-start kami, merong limit kasi nagpapautang po talaga kami dito kasi choice namin po yun. So, meron po at merong limit yung pagpapautang namin. So, pag na-reach na nila yung limit na yon, hindi na po sila nagdadagdag hanggat hindi na po nila nababayaran yung utang nila. So, kasi pag sinanay po natin sila na open yung pautang natin, minsan kasi pag di na natin sila nabigyan, kung gusto na naman po nilang magdagdag, ay magkakaroon po kayo ng sama ng loob. Kasi nga po hindi po sila nasanay na meron po tayong limit. And yung iba po ay Ito, katotohanan to talaga pag nagpapautang tayo. Meron at meron po talagang mahirap singilin. At katwiran naman po ng iba ay babayaran ko naman. Hindi ka makapaghintay. So <laughs> yan. Isa yan sa napakahirap talaga pag nagpapautang tayo. Meron at meron po tayong ma-encounter na ganyan. So, para po sa akin, sa opinion ko, dapat kung gusto nating magpautang sa sari-sari store natin ay maglagay po talaga tayo ng limit para masanay po yung mga customer natin. At syempre naman, para makontrol pa rin natin yung cash flow ng ating sari-sari store at hindi po mapunta yung puhunan natin lahat sa pautang po natin. So, ito na po muna last. So, medyo masama po yung pakiramdam natin. Kung napapansin nyo, malat talaga ako ngayon. Kakagaling lang din ni Mr. sa lagnat. So, parang susunod yata ako. Last week, yung mga anak ko. So, yan, napakahirap pag ganito. Kasi, di ba, sa umaga, malamig. Tapos, pagdating ng tanghali, sobrang init, di ba? Tapos, pag mga alas 3 na dito sa amin, alas 4, uulan na. So, medyo nagsasalubong yung mga <clears throat> klima talaga. So, nakakalagnat yung iba. Nagkakalagnat dito sa amin. Yung iba talaga inuubo, ganyan. Ako namamalat na ako. So, sana hindi siya magtuloy-tuloy. At last muna, <laughs> yung isa sa mga tip ko talaga pag nagsusukli tayo. Ito totoo kasi nangyayari ito sa amin. So, pag ginagawa ko talaga, pag binibigay ko yung sukli, ay binibilang ko po sa kanilang harapan yung mga may sukli. Tapos, bago po sila umalis, ay pinapabilang ko po sa kanila ulit. Bakit? Kasi merong mga talagang customer na pag umalis na, tas biglang babalik, sasabihin kulang yung sukli. So, mas maganda po na ganun yung gawin natin para maging sure. At isa pa pala, dagdag ko na rin to, pag may nagbabayad sa atin ng paunti-unti, kumbaga, <clears throat> pabili ako nito, tapos babayaran niya. Tapos, sasabihin na naman niya, pabili ako nito, tapos magbabayad na naman. So, nakakalito po yung ganun. Ako, yung style ko po talaga, sa akin po ay style ko talaga, tinatanong ko po lahat, tapos binibigay ko po lahat ng kailangan nila or bibilihin nila bago nila bayaran para i-total ko. Kasi minsan nagkaroon ng incident na ito binabayaran niya, tapos mamaya mag-order na naman ng, or bibili na naman ng ganito. So, hindi po niya pinagsasabay-sabay yung mga binibili niya. Tapos iniisa-isa niyang binabayaran. Tapos sasabihin niya pag may sinabi na naman siya na bibili niya, Sasabihin niya na nun na binayaran na niya kahit hindi pa. So, doon nagkakaroon ng litohan, lalong-lalo na dito po sa amin walang CCTV. So, ako talaga minsan <laughs> madali akong malito. At syempre, pag marami ding bumibili, di ba, malilito ka din. Hindi mo naman maiwasan yon. So, be aware tayo sa mga customer na ganyan. At minsan din naman, meron din tayong kasalanan. Minsan nakakalimutan natin. Kahit binayaran na nila, akala natin hindi pa nila binayaran. So, ganun talaga yung ginagawa ko. Binibigay ko or iniipon ko muna lahat dito sa harap ng tindahan namin yung binibili nila. Tapos kukwentan ko. Saka ko sa kanila pababayaran yung binili nila para maiwasan yung hindi pagkakaintindihan. <laughs> So, yun na po muna kakabsat at medyo namamalat na naman tayo. So, kung may nabigay pa akong mga ideas, please like and subscribe at pakiclick naman po yung notification bell para ma-notify po kayo kung mag-upload po ako ng bagong video. Maraming pong salamat!